Actually.
Na, hindi niyo po nararamdaman? Hindi, I mean, hindi po na-grant yung mga request po ng provincial government niyo?
Ma'am, tatanungin kita. Naramdaman mo ba?
Uh, na ano na eh, hindi wala naman tayo wala naman tayo hindi naman tayo santo lahat dito, pero wag naman tayo maging demonyo, di ba?
May
Magandang araw sa atin lahat, mga kabayan. Apat na bilyon na halaga ng flood control project sa Iloilo ang hindi umano nakikita ayon kay Mayor Treñas. Grabe, napakarami po talaga yung yumaman sa mga flood control na ito. Speaking of Iloilo, mga kababayan po natin ha, maraming kongresista ang galing sa Iloilo City or halos lahat ng mga kongresista sa Iloilo ay pumerma sa impeachment ni Vice President Sara at mga anti-Duterte. Nandyan si Defensor, no? Nandyan si Baronda, nandyan din po itong si Garin. Aba, mga kinalaman kaya ang mga kongresistang ito sa mga uh, mga maanomalyang flood control sa Iloilo? Nako po, Garin. <laughs> Baka nga naman, no? Anyway, yan po yung ating pag-uusapan. Kaya bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video ito. Tinawag din po sila, no, ng mga demonyo ni uh, Senator J B Ejercito, itong mga sangkot sa maanomalyang flood control. Pero bago natin puntahan itong Senator J B Ejercito, okay, puntahan muna natin si Mayora ng Iloilo City. Mga kababayan po natin, no? Pumunta si Bongbong Marcos doon, pinuntahan niya. Ano, alam mo na, yung uh, grandstanding, kunwari, concern talaga sa mga proyekto ng flood control. Kunwari walang alam, pero matik na yan, no? Hindi naman yan i-release ang pundo kung walang aproba ng mga opisyalis ng gobyerno, particularly po yung pinaka-presidente. Oh, sige, panoorin natin to.
Iloilo City kung saan may namatay, gayon din sa Oton at iba pang bayan sa probinsya. Sinisi ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang anyay mga palpak na infrastruktura, hindi tapos na mga proyekto at ghost o nawawalang flood control projects. Aabot anya sa apat na bilyong piso ang halaga nila sa loob lang ng dalawang taon.
Yung iba
Yeah, four billion na po ha, mga kababayan natin. Yung mga Iloilo congressman dyan, congresswoman, Garin, Baronda, Defensor, yo, yan na po yung uh, pamilyar sa atin, no? Na talagang <laughs> galit na galit sa mga Duterte. Kaya sabi ko nga sa inyo eh, itong mga galit sa mga Duterte, eh, may hugot yan, mga kababayan natin.
hindi namin makita kasi sometimes sa uh, projects naka-specify lang, naka-general lang, uh, slope protection for Iloilo or uh, hindi speci- walang specific address.
Hmm.
So kaya hindi din kami makabigay ng specific kung ano ba details kung paano na or kamusta na yung project.
Dalawa sa mga kumpanyang nasa likod ng mga proyekto ay kabilang sa labinlimang kumpanyang pinangalanan ni Pangulong Bongbong Marcos na naka-corner ng dalawampung porsyento ng mga pondo para sa kontrabaha sa buong bansa. Sila ang Timothy Construction Company at Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na
Napansin natin mga kababayan, no, itong mga construction company na ito, ah, ito rin yung mga maaanomalya, no? Itong Saint Timothy na ito, yung pagmamayari daw po ni Discaya. So, ibig sabihin, talagang malaki yung kanilang kapit, no? Sa mga kongresista. O, kumbaga sila yung mga kinukuha ng mga kongresista at ng D P W H. Kasi tignan nyo ha, sa buong Pilipinas, sila po halos yung maraming ano eh, maraming kontrata dito po sa mga flood control. So, bakit sila ang paborito ng mga kongresista? Ibig sabihin sila yung malaking magbigay? Bakit silang kinukuha ng D P W H? Ibig sabihin sila yung malaking magbigay. Pero alam niyo po ba mga kababayan po natin, no? Nung nakaraang administrasyon ni President Duterte, yung construction company, ang isang construction company nitong si Discaya ay nakaban na dahil nga po sa mga palpak na proyekto at hindi natutupad na proyekto, hindi nila natapos dahil sa matitinding anomalya. Ngayon, nabubuhay na naman sila. So, ibig sabihin, talagang ano sila, galante sila dito sa mga kongresista na kumukuha sa kanila. O, tuloy natin. Hindi lang po yan sa ano eh, sa mamaya sa Manila meron din yan, mga yan.
Awardan din ng tig mahigit pitong bilyong piso. Sabi ni Mayor Treñas, sa Iloilo City, six hundred million pesos na ang kabuuang project cost para sa apat na flood control project ng Saint Timothy at Alpha and Omega. Pero wala
Ah, di ba? Yung mga yan, bakit sila yung nakakuha ng mga construction project na yan? Yung mga flood control project na yan. Yan ang may hawak dyan, di ba? Kongresista at D P W H.
niya sa project description ng dalawang proyekto kung saan itatayo ang mga ito, habang ang dalawa walang ginagawang proyekto sa nakalistang lugar.
Ang tindi, mga kababayan natin. So, sino ba yung nag-check ng mga proyekto na hindi pa D P W H? Kung yan ay naka-attach sa mga kongresista, so syempre mga kongresista yung mag-check niyan. So, kung wala silang pinagawa na proyekto, hindi dapat singilin sa kanila yung, yung binudget dyan. Kaysa ngayon, tingnan mo ngayon mga kababayan natin ha, binudgetan na naman ng two hundred seventy-four billion ang flood control project na yan. Pero marami pang mga flood control project na hindi napagawa. So, bakit ngayon magbibigay ng napakalaking pondo itong uh, gobyerno, no, kung ang mga flood control nung nakaraang uh, taon, nakaraang isang taon pa, eh, hindi pa nagagawa? Hindi, ipagawa muna. No? Singilin muna yung mga yon. No? Sana yung proyekto na to, gawin nyo ito o ibalik nyo yung pera para ipagawa ng flood control. Diba? Hindi para pagawa tapos so budgetan mo na naman. Hindi matatakpan na naman yan. Patuloy natin.
Ang Iloilo City District Engineering Office ng D P W H ang implementing agency ng mga naturang proyekto.
Oh, D P W H.
Kinakalampag pa ng City Hall ang D P W H para makakuha ng ibang detalye.
Kaya ghost talaga kasi hinahanap natin, hindi <laughs> natin mahanap.
Malaking sabwatan to mga kababayan po natin. No? Ako duda ako na walang kinalaman po uh, sa mga ghost project na ito yung uh, Malacanang. At uh, dahil naiipit po sila ngayon sa anomalya nito mga flood control, sila na ang uh, kunwari nag-iimbestiga.
Nagtatago. <laughs> Kaya, or
Sana all nagtatago.
maybe, uh, with the help of D P W H, they can locate this and they can explain to us kung saan ba uh, at makita na natin yung ghost. Uh, baka buhay pala.
<laughs> Ang tindi talaga ng mga ghost project na ito, mga kababayan po natin. Diba? Dito nga sa Bulacan, yung gobernador ng Bulacan, no? Nagulat siya dahil napakarami palang mga flood control daw po na kontrolado, hawak ng mga kongresista na hindi napagawa. At hindi niya lang, hindi niya rin alam kung saan po ito naka-locate uh, itong mga flood control project na ito. And of course, sa Kamaynilaan po, napakaraming proyekto ng flood control na ito na hindi rin napapagawa. Ayop talaga.
Sa S E C General Information Sheet ng Saint Timothy at ng Alpha and Omega, ang gusaling ito sa Pasig ang kanilang office address. Pero ang pangalan sa labas ng gusali ay Saint Gerard Construction.
Hmm.
Kahit ang Saint Gerard, may questionable rin umanong proyekto sa Iloilo City, ayon kay
Grabe, ang daming pera.
Mayor Treñas.
The Saint Gerard Project, according sa barangay captain uh, na andun, was to have uh, an esplanade. Instead daw, mas mataas daw yung esplanade, mas bumaba. Parang not according to
Isa sa mga mayor na tumugon sa panawagan ng Malacanang na magsiwalat ng impormasyon tungkol sa mga kahina-hinalang kontrata sa flood control projects, si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Hmm, itong si Sotto, okay ito mga kababayan po natin. Pero, di ba, tatlong taon na rin ang uh, matagal na po nila nirereklamo ito. Pero ngayon lang talaga ito inaksyonan ng palasyo kasi naiipit po sila dahil sa laki na po na perwisyo at sa daming tao na pinagagalit sa flood control na ito. Swerte lang kasi naunang kumanta dyan ay si Mayor Magalong talaga.
At hindi lang basta pangalan ang ibinunyag niya, kundi ang koneksyon ng mga ito sa politika. Diretsahang sinabi ni Mayor Vico na ang mga kumpanyang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at Saint Timothy Construction Corporation ay kabilang sa top fifteen contractors ng flood control projects sa bansa.
Eh, kakompetensya niya po yan, si Discaya eh.
Pagmamay-ari umano yan ng naging katunggali niya sa eleksyon na si Sara Discaya.
Hmm, di ba?
At hindi lang yun, may koneksyon pa raw ang mga kumpanyang ito sa Saint Gerard Construction na matagal nang nakakasungkit ng mga government projects. Pinuntahan ng
Lupit na mga, sabi ko nga sa iyo, itong mga construction company na ito na nakakuha ng mga flood control project, mga kababayan, hindi naman yan sila makakuha ng proyekto basta-basta. Kung wala po silang ano dyan, connection, kung hindi sa Malaka, kung hindi sa D P W H, mismo sa Malacanang. And uh, eh, bago natin simulan ito, ah, pansin ko rin, no, yung mga vlogger noon na nagko-cover dyan, ah, sa kay Discaya na yan, ay mga vlogger din ni Bongbong Marcos. Uh, ano ko lang, napansin ko lang din.
four million ang halaga nito, pero ayon sa mga residente, hindi naman daw gumagana.
Hmm.
Dito sa mismong kinatatayuan ko, nakalagay yung unang pumping station para sa flood control project ng Estero
Nako, baka isisi na naman yan sa uh, nakaraang administration.
De la Reina. Yun nga lang, matapos nitong bumigay noong twenty twenty-four, inilipat
Oh, twenty twenty-four ha. Baka mamaya isisi nyo po kay President Duterte yan.
yan sa kabilang kalsada. Pero ang kwento ng mga residente, never daw nilang nakitang gumana ang proyektong ito. Ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Maynila, gumagana naman ang pumping station pero hindi raw ito twenty-four hours na operational. Sa Quezon City naman, isa pang proyekto ng Saint Timothy, ang Talayan Creek Pumping Station.
Hmm. Ang dami no, daming proyekto nila mga kababayan po natin. Kaya talagang matindi po, matindi po yung koneksyon ng pamilyang ito, mga kababayan po natin. Kung hindi man sa D P W H, malamang diretso po ito sa palasyo. Okay, puntahan natin ang uh, naging pahayag nga po nitong gobernador ng uh, Bulacan, itong si uh, Gobernador uh, Fernando, kung saan siya nga mismo ay nagulat sa napakarami palang flood control na naka-allocate sa uh, buong lalawigan ng Bulacan. Pero hirap po siyang hagilapin at hindi po nararamdaman dahil grabe yung baha ngayon sa Bulacan. Kunting ulan lang.
Control na yan. Ang mga flood control po kasi, ma'am, hindi po talaga din napapasa amin yun. Malalaki na yan. Wala pa, ang, ang budget po namin, ma'am, ay nakalaan lang sa kalsada.
Hmm, mm.
Ano po? Yan, sa, sa mga eskwelahan, multipurpose, mga
Mm,
Hmm.
gyms, yan po yan.
mm.
Yung tinatawag niyong flood control na kami ang gagawa, actually, uh, napakaliit po niyan. Hindi po, hindi po kami, actually, ako, ako po talagang nasasaktan sa mga nangyayari.
Mm.
Ano po,
Nako po.
Mm.
dahil uh, sa laki pala ng budget ng Bulacan.
Alam mo, marami din reklamo dito kay uh, Gobernador uh, Fernando ha, dito sa Bulacan ha. <laughs> Sabi nila, no, binasa ko sa mga comment section, kung hindi daw po ramdam ni uh, Gob Fernando itong flood control, hindi rin daw ramdam ng mga taga Bulacan ang kanyang serbisyo. <laughs> Patay tayo dyan.
Pero uh, uh, sabi ko po sa inyo, hindi po binabasa sa L G U siya. Nasa kanila po yan. D P W H po yan ang may hawak niya.
Hmm.
Yung sinasabi niyong po, ang ating engineering office.
Okey. Pag ano pong ginagawa po sa mga request ninyo? Ah, ito po ba ay naga-grant naman? Bilang malaki naman po ang budget ng Bulacan.
Eh, ma'am, sa nakita natin, inain ng ating Pangulo, siguro nag-grant eh. Ito mo itsura. Di ba, six hundred ilan? eighty-five? Di ba, number one kami.
sixty-eight.
Kasi talagang malaki ang binigay sa Bulacan.
Oh, pero nar- hindi niyo po nararamdaman?
Actually.
Hindi, I mean, hindi po na-grant yung mga request po ng provincial government niyo?
Ma'am, tatanungin kita. Naramdaman mo ba?
<laughs> So, napiko na nga si Dan Fernando, no, at uh, ibinalik niya nga po sa nag-i-interview sa kanya kung nararamdaman mo ba? Eh, siya nga hindi niya nararamdaman daw. <laughs> Hindi, hindi lang po sa Bulacan, actually mga kabayan po natin. Sa lahat po na parte ng ating bansa, eh, talagang hindi po literal na nararamdaman itong mga flood control ni Bongbong Marcos. At uh, <laughs> Yung mga nagpapa-implement po, yung mga kongresista, no? Kongresista at D P W H, no? Kaya ang sabi natin, itong mga malalaking construction company na ito, talagang kung walang connection sa D P W H, baka diretso nga sa Malacanang. Bakit ganon na lang kabilis sila, no, na makakuha ng mga malalaking proyekto sa gobyerno? And syempre, dahil sabit-sabit na ngayon, iniisip nga natin, baka mamaya, eh, nilaglag na lang sila ni Bongbong Marcos para malinis ang kanyang pangalan sa maanumalyang flood control na ito. Okay, puntahan natin ang next video natin mga kababayan ito. No? Uh, maganda ito mga kababayan po natin. No? Tinawag po ng mga demonyo ni Senator J V Ejercito itong mga involved, sangkot sa flood control project mga kababayan. Ako po, masaktan ang mga kongresista, no, na mga kontraktor dito, sigurado mga kababayan. Kaya kayo napansin po natin ha, panay paninira na po sila ngayon sa Senado, lalong-lalo na po sa maanomalya na flood control na ito. E mukhang dinadawit nila si Chiz Escudero ngayon, no? And uh, ganoon din sa zero subsidy ng uh, PhilHealth, mukhang mga senador, no, yung kanilang pinaparatangan. Nako, sige, uh, panoorin natin ito.
Ang tawag ni Senador J V Ejercito sa mga pasimuno ng Ghost Flood Control Projects at dapat anyang mapanagot ang mga ito sa batas. Yan ang agenda report ni Hannah T.
Pang-impyerno na yung levels na yun eh, di ba? Uh,
Ang impyerno. <laughs>
uh, na ano na eh, hindi wala naman tayo, wala naman tayo, hindi naman tayo santo lahat dito, pero wag naman tayo maging demonyo, di ba?
May kalalagyan sa impyerno ang mga nasa likod ng ghost projects. Yan ang buwelta ni Senator J V Ejercito sa sinumang sangkot sa korupsyon sa flood control.
Kademonyo na yon, yung kikita ka na tapos hindi mo pa i-go-ghost nyo pa.
Mm.
Wow, mm. Talagang sobra na yon.
Sobra na yan.
Nakakainit daw ng ulo ang contractors na grabe na nga manloko pagdating sa materyales o quality ng mga produkto nila. Tapos ghost projects pa ito. Kilala si Ejercito sa advocacies nito pagdating sa infra development. Kaya lang, posible kayang may makulong na malalaking politiko, lalo na't nilabas na ni P B B M ang listahan ng mga kontratistang may hawak sa naglalakihang projects
Malamang hanggang ano lang ito, hanggang investigation lang ito.
sa Pilipinas. Sagot ni Ejercito,
Kailangan talaga may managot at merong masampulan uh, dito na talagang kailangan panagutan yung kasalanan para uh, magtanda at matakot yung iba.
Magandang challenge din ito mga kababayan natin, no? Kung may makulong talaga, may maparusahan talaga sa maanumalyang flood control project na ito. Kasi kung ordinaryong tao, no, kunting pagkakasala lang ay kulong agad. Pero kung itong mga milyonaryo, bilyonaryong ito, na kasabwat yung nasa gobyerno, no, kasabwat yung mga nasa mataas na posisyon. Ultimo yung uh, confidential fund ni Vice President Sara na malinis naman at walang anomalya. Talagang ginawa nila ng issue ng anomalya para lang sa kanyang impeachment. Eh dito po, billion-billion at uh, maraming buhay po yung nawala dahil sa um, issue ng flood control na ito. Dahil sa hindi pagpapatupad ng flood control, maraming nasira na bahay, kagamitan, sasakyan, no, mga kalsada, kung ano-ano pa, ano, malaking ano, malaking distraction ang ginawa nitong hindi pagpapatupad nila ng flood control. Ginawa pang ghost, no? At uh, na, napanood naman natin from the start ng ating video sa iba't ibang parte ng ating bansa, no? Marami na po yung nagsasalita at sinasabi na talagang hindi nila nakikita ang proyekto at uh, yung tinutulak nila na nagpapatupad, nagpapa-implement nitong mga proyekto ay mga congressman at D P W H. Ay yung sa Iloilo, nako po, uh, itong mga talagang bumabanat kay V P Sara, itong sila Garen, sila Defensor, no, at iba pa dyan. Eh, tingnan nyo naman po, eh, baka kayo po ay uh, no, may alam sa mga maanumalyang flood control na ito. Dito sa Bulacan, dito lahat, halos pumirma sa impeachment at iba pa. And of course, no, sa Bicol, yung nakakuha ng isa sa pinakamalaking proyekto ay si Zaldy Co. At ito po yung mga taong galit na galit at gustong ipa-impeach itong si Vice President Sara. Kaya itong matinding korupsyon sa flood control na ito, no, na sinasabing uh, imbestigahan ni Marcos Junior Kailangan talaga magkaroon ng accountability dito. Yan ang kanilang laging sinasabi kay V P Sara. Dapat may accountability daw sa paglustay ni V P Sara sa confidential fund. Pero yung lahat yan ay malinis at walang, walang bahid ng korupsyon na ginawa si V P Sara. Pero ang tindi nila bumanat. Yun pala, sila pala ay may tinatago na maanomalya dito sa iba't ibang proyekto at ibang mga kongresista na kontraktor pa. No?